Talk of the town ngayon ang one night stand sa showbiz at dahil dito, magandang pag-usapan natin kung dapat bang patawarin ang boyfriend pag nalaman ng girlfriend na tumikim ng iba ang jowa. Yan ang ating
Ayan.
Yes, bunot-bunot na po tayo.
pagdelibatihan.
Kung dapat mang...
So, si Salome sa maybe.
Ay, oh.
Mag magano ka.
<laughs>
Yan. Kung ang, eto po ang topic namin na, kung halimbawa yung showbiz couple, yung isang lalaki, nalaman ng girlfriend niya na nakipagtsorbahan sa iba o one night stand lang,
Mm-mm. Mm-mm.
Tayong dalawa sa maybe, ha?
dapat bang patawarin o hindi?
Sige, sige, sige.
Okay. Anong point mo dyan?
Mm-mm. <laughs> Diyos ko.
Diyos ko, ang sa akin, yes.
Mm.
Oh.
Bakit?
Ako, dapat namang patawarin, pero dapat no kay joke.
Hindi.
Dapat namang patawarin ang, ang, ang boy, ang
Ipaglaban mo yan. Oh.
Boy.
boyfriend kung nakipagtikiman.
Mm-mm.
Yun ay kung aaminin. Sasabihin niya, Han, sorry ah, nagkamali ako. Yung isa kasi, pinatulan ko kasi Elyang Elia sa akin. Alam mo naman, ang gwapo ko. Eh, talaga, siya gumagawa ng parang para magkita kami. Pinatulan ko na, pinagbigyan ko na, sorry, Han, patawarin mo ako. Dapat patawarin kung naging tapat naman at hindi inilihim. Kasi nga sabi, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Mal, ang maluwat ba?
Yes.
Mal,
Pagsasama ng
Ah,
ma, ma.
maayos.
anong ano mo, Rodel, dyan?
Ikaw?
Ako, naku, dapat no, no? Hindi dapat patawarin, no?
Ako no.
Kung ikaw, dapat patawarin, dapat, hindi siya ano, hindi siya faithful. Ano yan? Saan, saan ako <laughs> dito?
Ah.
Saan pa pupunta ang relasyon na yan? Eh di sa wala kasi, hindi siya faithful sa, sa partner niya.
Pero ang sabi nga, friend, minsan binibigyan natin ng second chance.
Oh. Mm.
Lahat naman ng tao nagkakamali.
Ay naku, hindi dapat, hindi dapat bigyan ng second chance, no? Sa totoo lang.
Hindi, yun na. Pero ang mga babae nagpapatawad niya, lalo nga kung mahal niya at nagsasabi niya, which is no, sa lalaki ngayon, maraming maelya.
Kasi karelasyon kita, tapos nakikipagtsaktsakan ka sa iba, parang hindi maganda yon, no?
Gusto tumikim ng iba-iba, di ba?
Nung sinusuyo
So, pero kung naging
Babae at lalaki naman.
mo ako, nung sinusuyo mo ako, binibigay mo ang langit, di ba?
tapat ka, oo.
Pagkatapos gano'n lang pala ang gagawin mo.
Kaya nga sinusuyo nga kita para maramdaman mo na, para sagutin mo.
Oh.
Eh, di ba sinagot mo ako dahil gusto mo rin ako.
Ay, nako, hindi dapat patawarin.
Ngayon, kung tumikim ako ng iba, dapat tanggapin mo.
So, hindi, ngayon nalaman ko na hindi ka faithful.
Mahal mo ako, di ba?
Nako, wag na, hindi kita patatawarin.
Mahal mo ako, di ba? Tinitikman mo rin naman ang aking natrilyas, ha?
Ay,
Natural, patikim ko naman sa iba. Ganun yun. Di ba?
no!
Papatawarin naman kung nagiging tapat.
Hindi dapat patawarin.
Pero ang sasab...
Dapat dyan pinuputol.
Hindi.
Ay!
Ay!
Grabe naman!
Ay!
Pa, kung, kung,
Grabe!
Violente!
Hindi, violente!
kung, kung, kung puputulin, paano rin papasok sa'yo?
No, Loretta
Ay, Diyos ko!
Oh.
lang, no? Parang Loretta lang, no?
Hindi.
Oh, alam mo, Loretta.
Oh, nareta yung pelikula. Yung kay Ruffa Gutierrez.
Hindi. Mga children ha, behave,
Lorena Bobbitt.
Oh.
behave. Wag ano, wag ganon.
Baby, ano, parental guidance. Oh, di ba?
Okay.
Yung gan- kung mahal mo, sabi ka, bigyan mo ng second chance. Lalo mo, kung naging matapat sa'yo, sinabi yung pagkakamali niya.
Okay.
Puputulin ang kaligayahan niya na mag-ano sa iba.
Baru puputulin, paano gagamitin?
Ayan. So, ikaw, ano, be, Anong opinion mo
<laughs> Yan. Basta ako, no.
Yes.
dyan sa dalawang ano nagdidebate?
Oh.
Parang may points naman pareho.
Mm.
Okay.
And gets ko rin naman kung ba't nasabi ni Sir Rodel yun. Kasi nakakagalit and
Mm.
Mm.
nakakagigil naman talaga. And more importantly, I think hindi rin nare-realize ng mga tao kung gaano ka humiliating dun sa babae na,
True.
Mm.
Mm.
na ano niyo yung partner mo, nag-cheat sa'yo, parang ang laking kahihiyan, ang laking, parang syempre iisipin ng babae na may, kasa, may naging kasalanan siya, na may maging, may naging pagkukulang siya.
Mm.
Like, kung mahal mo yung tao, hindi mo ipaparamdam doon sa babae yun eh. Kung, kung if you cheat on if you cheat on ano your partner.
Okay.
Pero kasi tama rin naman na case to case basis na merong merong ibang mga relationships na masasalba pa yung
Mm. Mm.
Mm.
ano, especially kung kung hindi naman talaga nag-show yung yung lalaki ng pattern na nag-cheat siya, kung one time lang nangyari. Baka may pagkakataon pa, pero I think na once nag-cheat ang isa doon sa mga magpartner, ano yun eh, ano yun eh, red flag yun kagad na parang baka mag-start yan ng pattern
Correct. Pero kung
Pero ikaw, ikaw, ano, bilang babae, dapat
of ano.
ah.
bang patawarin o hindi? Sa sarili mong ano, opinion.
Ako, ako kasi ah, aminin ko ah, I was in a relationship before and ako naman yung nag-cheat
Mm.
Mm.
and pinatawad ako.
Oh.
Oh.
Oh, 'di ba?
So, um, so, na, na, so naniniwala rin ako na ano, na parang may mga cases nga na, na may, na may chance, pero kasi yung nangyari sa amin, parang ano eh, hindi ako, parang inulit-ulit ko pa kasi.
Oo. Mm, case to case. Oo. Correct. Mm. Ay, mailya, ah.
So, yeah, very bad. Aaminin ko and I regret na nasaktan ko yung partner ko na ganun.
Oo, oo.
So, meron ring mga cases na talagang hindi siya okay.
Mm. Mm.
Talagang hindi siya, alam mo yun, nag-start na siya ng pattern and naging, parang naging masalimuot na yung ano, yung relationship.
Mm.
So, parang, and nag-break rin kami and that was one of the biggest reasons.
Pero bakit salawahan ka?
Ha?
Bakit salawahan ka?
Oo nga.
Ah, na, parang ano, nagkaroon ng, nagkaroon ng time na, ah, aminin ko to ah, parang, ah, like, sana hindi niyo ako i-judge or whatever.
Ah. Mm.
Pero nagkaroon ng time na naging curious ako dun sa ibang partners.
Iba mo. Mm.
Oh, like gusto, yung gusto ko nga, gusto ko tumikim ng ibang ulam. And mali yun, mali.
Oo.
Pa, aaminin
Mm.
Oo, oo, oo.
ko yun, pagkakamali ko yun. And nasaktan ko na labis yung partner ko nun.
Correct.
So, huwag niyo gagawin yun.
Oo.
Ako, <laughs> I think better na kesa mag-cheat ka and itago mo sa partner mo, be upfront, tama, aminin mo doon sa partner mo.
Mm, aminin na, oo.
And baka isipin niyo na rin na baka better kung single na lang kayo.
Mm.
Kung mag-break na lang kayo, kung kung magkakaroon rin lang naman ng cheating in the future, baka better na hindi na lang, na
Mm.
Ako, ako naman dahil maybe, di ba?
hiwalay na lang.
Ah.
Mhm.
Oo.
Sa sarili kong opinion kasi ganito yun eh. Dapat patawarin eh, di ba? Yung side na dapat
Mm.
Ah, okay.
patawarin, bakit? Kasi ang isang relasyon nagtatagal kung may nagpapakamartir rin. Doon ako naniniwala eh.
Ah, patawarin.
Kasi hindi magtatagal isang relasyon kung laging nandun yung ere mo na ano, hindi ka magpapatawad or something. Pero iba naman yung inaabuso ka, di ba?
Mm.
Yung
Oo, oo,
Mm, iba, oo,
alam mong nagmumukhang
oo.
iba yon.
tanga ka na or something.
Oo.
Kasi di ba yung iba nga may anak sa labas pero buo pa rin yung pamilya. Kasi tinatanggap ng mga original na misis na ano, na may anak sa iba at para mabuo pa rin yung pamilya.
Correct.
Mm, mm.
Ganon, di ba? Although,
Tama.
Ayusin nyo na lang yung priorities, diba?
uh, uh, although, yung nga yung sinasabi nga ni friend na ni Friend Rodel na hindi dapat patawarin, eh,
Robert.
Mm.
nasa damdamin mo yan, eh, nasa ano mo bilang babae kung paano matatanggap ang sitwasyon, di
Mm.
Mm.
ba?
Mm.
Parang ganon. Kasi kung inuulit-ulit naman yan, eh, iba-ibang,
Oh, yun.
Madyukit.
iba-ibang
Hindi hindi niya
Oo.
usapan.
deserve na patawarin kung paulit-ulit
Correct.
Oo, oo, oo.
Oo.
naman, di ba?
Correct.
Pero minsan kasi, lalo ang mga lalaki natutukso yan, aminin natin yung totoong realidad, natutukso ang mga lalaki at saka,
Mm, oo. No.
At babae. Pareho din naman.
oo, pareho lang,
Ako!
Dahil ikaw yung pinapasok mo yung sarili mo, ha?
di ba? So, i-try din minsan, subukan ding magpatawad at kalimutan ang lahat, di ba?
Correct. Correct.
Mm.
Parang ganon. Kung gusto nyong magtagal pa rin at mabuo pa rin yung ano.
Correct. Ha?
Pero kasi 'di ba, iba talaga lalo na kung mahal mo,
Oh. Mm.
Oo.
tapos nabalitaan mo yon, ang sakit, 'di ba?
Masakit din,
Sa
Ang sakit, ang
masakit
umpisa masakit
sakit.
talaga.
talaga.
Masakit talaga.
Oh, masakit talaga.
Totoo yun.
Totoo yun.
Pero di ba, eto ha, meron kami kilalang showbiz couple. Kaming tatlo sa showbiz. Ayoko ng pangalanan, baka mamaya sabihin binabanggit pa. Etong lalaki sikat, ang babae din sikat, maganda ng babae itong sikat na lalaki.
Mm.
At nagkaanak. Pero tinanggap ng babae at parang pamilya rin.
Hala.
Napatawad din. Sigurado
Okay.
Yan ang tinatawag na love is blind.
kilala niyo yun. Kasi ang sinasabi nga, yung babae martyr, yung
Tama.
<laughs>
sinasabi na nakuha ko sino yun?
Oo.
Sikat yung, yung hunk actor, ah, sabi, action star sabihin natin. May anak, halimbawa yon na may anak, napatawa, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Martyr daw yung babae. Pero ando kasi pagmamahal pa rin niya. At tinanggap niya ng buong buo yung anak ng lalaki na parang pamilya with matching pictorial pa nga sila, di ba? With matching pictorial sila sa
Mm.
Yeah.
calendar kasama. Napapatawad. Case to case basis. Although, masakit talaga na malaman mo yung partner mo
Oo.
Oo, oo.
nakipagtsakan sa iba.
Mm-hmm.
Totoo.
Pero at the end of the day, pero kung gusto niyo pa ayaw mamasok yung pamilya niyo, buo pa rin, magpatawad kayo nga, di ba?
I think, uh,
Yung sabi naman ni Roldan.
I think ano naman, parang in cases like that, kailangan genuine rin na mapakita ng lalaki na nagbago na siya.
Oo, yun.
Oo.
Totoo yun.
Oo, parang eh, like i-assess mo yung sitwasyon kung ano yung pinapakita sa'yo ng lalaki.
Oo.
Pero, pero naniniwala ba kayo sa sitwasyon na sinasabi nila na meron talagang tinitikman, meron talaga yung babae,
Hindi yung past niya.
Mm.
siniseryoso talaga na ito talaga yung ano, ibabahay ko, ito talaga yung pagkisamahan ko.
Correct. Correct.
Pero nandun talaga yung
Oo, may gano'n talaga.
Oo.
patikim-tikim talaga
Correct.
Mm.
eh, parang ganon.
Tama. Ang mga lalaki gaya sa friendship, talaga yung mga lalaki natutukso rin. Pero iba pa rin, parang tinitikman mo at the end of the day, doon ka pa rin sa partner mo, sa asawa
Mm.
Bakit, bakit ang tahimik ng mga lalaki dito?
mo, doon pa rin bagsak mo, di ba? Eh, yung mga yan, eh, yan,
Lahat sila puro tahimik.
Oo.
Ha?
tumitikim naman talaga lahat ng mga yan, di ba?
Ah!
Natural, di ba?
Ah!
Chumuchorba din yung staff
Ah!
<laughs> Parang ano nga,
natin, di ba? Si
Ah!
at the end of the day, ikaw pa rin ang uuwian niya,
Direk. Oo, ikaw yun.
Oo, yun, yun,
'di ba?
Ikaw pa rin yun.
yun sinasabi ko.
Mm.
Ikaw pa rin uwian niya.
<chuckles> Yes.
Oo, yung
Kagaya nga ng action star.
Hmm.
friend, magkomenta sila.
Mabait.
Oo.
Oo.
<laughs>
O, yung mga rate, ano natin, manunod natin.
Ayan, mag-comment na po kayo kung dapat bang patawarin ang isang partner na lalaki na nag-cheat o tumikim ng ibang putahe o
Patawarin.
Mm.
nakipag one night stand lang.